Yan, maulang hapon sa inyong lahat. Bali, eto on the way ako sa Pasig para makapag-deal na isaswap ko tong Aprilia S R G T two hundred to Kawasaki Z nine hundred S E. Yan, kasi uh, eh, nasa C six na ako niyan. Ano kasi, uh, kailangan ko ng isang uh, motor para sa expressway. <clears throat> Kasi yung isang motor, yung P C X, iniwan ng kapatid ko. Kasi nag-migrate na siya sa Amerika. So, thank you kuya sa P C X. So, eto naman yung kadeal natin sa Pasig. Uh, nag-try lang ako. Binibenta ko yung ano kasi sa Facebook, sa marketplace, tong S R G T na two hundred ten. Tapos, uh, nag-offer ako ng uh, swap. So sabi niya, magsuswap daw ng uh, okay daw, swap three hundred, dagdag ako three hundred seventy thousand. So mga five eighty, five eighty yung total ano. So, so pumayag na rin ako. Kasi ano naman siya, uh, S E. Uh, special edition twenty twenty-three. Tapos one thousand lang tinakbo nung uh, Z nine hundred. Etong gamit ko, yung Aprilia, one thousand lang din tinakbo nito, eh, hindi ko nagamit. So mas eh, kailangan ko sa expressway kasi. So ayan, magkikita na kami. Uh, by the way, uh, yung kadeal ko dito, ano, basketball player. Uh, professional basketball player. Nasa ano siya, uh, San Miguel Beermen. Kapalitan niya si, I think si Junmar. Mamaya baka kilala niya. Pero sabi niya sa akin, <coughs> pre, hindi mo ako kilala kasi lagi naman akong bangko. Oh, sabi ko, grabe. Mapunta ka lang dyan sa franchise na yun. Pang championship, ano yun eh, franchise eh. Napaka-humble lang talaga niya. Mamaya makikita niya. So, <clears throat> ayan. Uh, pareho naman kami happy sa deal. So, eto na yung araw. Nagpasama pala ako dun sa, ano, sa barkada ko, si Sir Tong, na siya yung mag-uuwi ng ano, Z nine hundred kasi hindi pa ako confident sa ano, sa hindi pa ako confident mag-drive ng manual na ano, uh, bike. Ayan, uh, bandang Pasig na ako. Ayan, nandiyan na kami. Ayan si bossing, si Sir G P Faundo. Siya. Siya yung kadeal ko. Bali, ayan na yung bike. Kinuha na ni kuya, yung kuya niya, si Sir Brian Faundo yung scooter ko, yung S R G T. Tapos, uh, nagkabayaran na kami dyan. At, uh, yan, binigay niya na rin kasama yung mga accessories, uh, pati yung bag. Tapos naka-upgrade na rin, naka-cut delete ang muffler. Ayoko sana ng mga, mga cut delete na yun eh, kasi gusto ko stock lang. Pero anyway, in-enjoy ko din yung motor. Ano, pogi, Öhlins, ang shocks, Brembo, yung harap na brake. Tapos, uh, meron na rin siyang, ano, <clears throat> meron na rin siyang, uh, cover at saka light na extra. Ayan, nandyan sa ano, slider niya. Ayan, nap-, napakaganda. Bagong-bago, one thousand lang yung tinakbo niya. Ay nako, nakaka-inlove tong bike na to. Z nine hundred. Ay. So si Sir G P nagba-vlog din. Paki-support na din siya sa Facebook tsaka sa YouTube. Check nyo lang G P Faundo Vlog. So, yan. Ganda, no? Yan, si Sir Tong ang mag-uwi niyan. No, hindi pwedeng dalawa dyan.
Ah, hindi, paminsan nagaganyan lang ako.
Ah, okay na sa'yo yung ano.
So, hindi niya na pa-change oil or ano, wala na.
Hindi kuya.
Mm.
Nung yung may-ari na niya na, naka-change oil pero na-stock na ng change oil.
Oo. Oo.
Ah, change oil na lang.
Oo, sabi ko nga din kay
Change oil na. Oo.
Ah, kasi
kuya para
Saan ba okay yung change oil yan?
eh, ano, ito Kawasaki oh.
Mm.
Kawasaki.
Z, Z one thousand.
Oo.
Ay, Z one thousand, Z, Z one.
Z one Moto.
Or meron din ata si Idol.
Oo. Or kahit Kawasaki, pwede naman din.
Oo. Kasi ilang months ba yung na ano?
Taka lang gaan nito.
Mabigat yung ano, no?
Oo, gaan.
Ga. Gaan.
Easy, easy.
Oo.
Kanina tinry ko din.
Inikot mo?
Pero inikot ko kanina. Oo. Pero hindi.
Sige nga!
Sabi sa'yo, inikot mo.
Pa,
<laughs>
Bakit ba?
sa ano na.
Para mabaya.
Sige.
Bakit ba?
Hindi pa ako ano, pa, gusto ko yung ano talaga ako.
Oh, nasaan na yung motor mo?
Gusto ko yung confident talaga ako. Kinuha na nila.
Ah, kinuha na ng kuya niya.
Oo.
Ah, hindi pala dito. Nakatira.
Oo. Ay, i ano lang.
Lumiit yung motor sa'yo eh.
Kaya nga, parang laruan lang.
Parang Parang naging lumiit eh. Lumiit yung motor sa'yo eh.
Ganda ko.
So, sa San Miguel ka pa rin ngayon?
San Miguel pa rin. Yung gamit ko, yung T R K na binili. Pwede pa hawak.
Mm. Mm, mm, mm.
Ayan, si R J naman, siya yung, ah, tumulong sa akin mag-drive para masundo si Sir Tong. Ayan, iuwi na ni Tong yan. At uuwi na rin kami. Success. Thank you, R J. Ayan, nandito na siya sa, sa aming munting bahay. Ayun, no? Wala pa akong proper gear kasi pang scooter yung mga gamit ko. Yung jacket ko lang pwede. Kasi may mga paddings na yan. <clears throat> Eh, bakit naman kasi ako nag-ano, nag, ah, scooter to ano agad? Ano kasi, yun nga, kailangan ko. Ah, pero alam nyo, ang first choice ko talaga is yung Honda C B R. Ah, yung, ah, C B R, six fifty R, C B six fifty R. Yun talaga yung ina-eye ko kasi basta gusto ko kahit ano, basta inline four. Ang nakita ko maganda sa ano, sa, ah, sa aesthetic niya yung ano, Honda nga. Kaya lang nung na-try ko, kasi yung kapitbahay namin meron eh. Na-try ko, wala, ano, umiinit yung tangke masyado. Tsaka yung body niya, masakit sa paa. Uh, siguro wala din ako ano, pero eto kasi hindi ganun kainit eh, yung Z nine hundred. Tapos ma-vibrate din yung Honda. Pero sabi ng mga barkada ko, yung mga bagong version daw, hindi na daw ganun. So baka in the future, ma-, ma-, makabili din tayo nun. <laughs> Ako wala akong pera eh. Ayun, pogi. Ito, pogi din. At saka ang lakas nito, lakas ng power. Di pwedeng biruin yung Z nine hundred. Malakas talaga yung power niya. Para siyang, ano niya, yung Z one thousand. Ah, ang lakas. Ang lakas niya. Hindi siya actually, kung medyo bago-bago ka, hindi pwedeng biro tong Z nine hundred. Madidisgrasya ka pag, uh, hindi ka maro-, aralin nyo muna yung throttle control. Dito inaaral ko yung throttle control niyan. Kaya si Sir Tong yung pina-, pinauwi ko kasi hindi ko pa kabisado. So eto, dahan-dahan lang naman ako dito. So, ayun.
Ito mga ano to, mga four days makukuha mo na. three to four days okay na ako sa, confident na ako sa kanya. Na medyo nalalaro ko na yung throttle niya. Tsaka yung, yung ano niya, yung ride, okay na sa akin. Magaan, magaan na siya ngayon. Ito, nag, sobrang ano, excited. Tinry ko na siya sa N L E X. <laughs> Kasi gusto ko tumakbo ng, gusto ko tumakbo ma, ano eh, yung bang free, ganun. Ayan, tinry ko. As Las Piñas, nag, ano, nag, uh, N L E X na ako. Chinek ko. Pagkakuha ko ng R F I D, yan, inano ko na siya. Uh, sa next vlog ko, um, baka pakita ko yung ano, yung isa ko pang, yung bago ko na ano, kakagaling ko lang kasi Santa Rosa eh. So, ipopost ko din dito. So, pa-subscribe na lang. I- maraming salamat sa panonood. Sana maka-post ulit ako. Thank you. Peace out.